Kain tayo.
Sige lang, mabilo lang pare. Ha? Sabi ko na nag-upload na pala.
Buksan natin to. Ah, pinaagi sa kutsara. Ito ang ano ko, ulam fresca. Walang iba. Buhos natin dito.
Pang, nakoy pangutana pa.
Kain tayo.
Unsa na ang Ten Commandments, Pang? Kay ang Ginoo, pulo lang kasugo. Samantalang ikaw, makasugo na ko.
Ah, may kutsara pa. May ano pa.
Pare, pasok to.
Hmm. Saan daw itong ulam sa kumpare ko? Sabi niya, para may
Ay.
para may dagdag daw ang ulam.
Ah. Five. Teka, nakain lang kami. Nakain lang. Sige, sige, saglit.
Ito, ulam niya.
Sus!
Nahiya naman tayo.
Ay, gamit kayo ulit.
Okay lang. Yan na pare. Kain.
Pinas kaya yata si Romel, ah.
Eh, tanghali na ngayon. Nagmaneho pa kami ng mixer. Marami kaming buhos. Mga idol.
Puyo di Arwel. Ayaw sige ka lakaw.
Tikman natin itong ulam sa kumpare ko.
Sa loob ng sampung taon, matagumpay niyang natutunan ang pinakamalakas na martial arts.
Hmm.
Ang bilis ng kanyang pagsuntok ay umabot na sa bilis ng
Yung takpan.
May mali ka naman ano eh, pare. O dito mali kayo.
martial arts.
Lagay mo yun dito.
Siya ay isang walang silbi at lasenggo lamang.
Hmm. Saka. Kamera.
Upang malaman ang dahilan kung bakit niya ito ginagawa.
Ano
Pansinin ng lasing na lalaki.
Pinaya.
Kumuha ang unang isip ng isang mani at binato ito sa tuhod ng lalaking ito. Nabitawan niya ang kanyang bote.
Hmm.
Napakabilis ng kanyang reflexes.
Kain si kumpare ko ron. Hmm.
Niya ang bote.
Hmm.
Dinamay pa ako.
Kain. May ulam niya.
Kapangyarihan.
Pagsaluhan namin.
Kanyang bumagsak.
Kasi yung ano ko.
Dinamay pa ako eh.
Hmm.
Ay,
Ano?
Sabo.
yan, isama pa yung vlog oh.
Kakain, no.
Isama mo sa vlog yan.
Itong itong kumpare ko rin na dispatcher.
Ito ang Crane Martial Arts.
Ano, Tom, tapos ka na?
Hmm.
Acupuncture point ng kalaban.
Tama na.
Dragon Martial Arts.
Hindi ito.
Kain na kayo.
Kala ko may break time, wala wala kayo ulam.
Kain tayo.
Ha? May break time. Kumain ka.
Hmm. Kumuha si kumpare, hindi na nandidiri sa ulam ko. Hmm. Hmm. Subo sa pare. Wala. Hmm. Yan.
Mmm, yummy!
Magtutol pa. <laughs> Yawi daw. <laughs> Oh.
Mmm.
<laughs> Oh. Dalawa na kami kumakain. Subo si pare. Hmm. Ulam niya. May ulam.
Kaya, ano na naman?
Hmm. Sige. Ako naman. Para nga sulban ang problema. Baka sakaling papalarin tayo ng Panginoon ito. Hmm. Bukas na yung lahat ko. Yan ang ulam. Hindi pa nakabili. Umpisa pa lang magsimula. Simula pa lang ng video na to.
Kakain pare. Gutom na. Tanghali.
Na, yun lang.
Hmm. Na. Wala tayong tubig. Bukas na. Na.
Bakit pa tayo tumagdakan?
Hmm. Punta na sa ano, video namin. Buhat-buhat.
Oh, pwede ito ka.
Oh!
Hmm.
Ano ko nakalib ka?
Kain mo.
Hindi, hindi ako nag-leave.
Boy.
Absent na. Pag absent ako, kung hindi ako makapasok ngayon.
Boy, kain.
Tarating ko lang. Tapos na.
Ha?
Tatap. Kung hindi ako papasok ngayon, absent.
Hmm. Tandok ng kumpare ko.
Hindi ka papasukin.
Hmm.
Ha?
Hindi ka papasukin.
Nagtitext ako kay Ted, walang nag-reply. Reply. Kung pwede pumasok ako ngayon, alaw na.
Hmm. Okay. Oh, kumpare.
Ay, bukas ba ngayon?
Oo, oh, legacy.
Hmm. Kailangan siya magsabaw.
Kami mga din. Hindi pwede ako pumasok ngayon.
Pwede naman.
Ayos naman yung ano eh. Ayos ko ito eh.
Pare, wala na ako. Ako na bida ng vlog mo.
Ah, ganyan talaga. Para maraming views tayo. Yung mga kamag-anak mo, baka mag-like. Oh.
Ah, hindi na.
<laughs> Okay lang yun.
Hindi na marunong.
Hindi, subo, subo ka muna pare. Para nga, marami tayong viewers. <laughs> Lakihan mo. <laughs> Oh, yummy.
Hmm, ngami.
<laughs> Okay. Dito naman.
Bye-bye.
Bye-bye na siya, oh. Oh. Subo muna ako. Para maligaya ang araw namin. Yun lang. Salamat mga idol. Salamat.